Tignan nyo maigi guys. Ayan guys, bumubukas guys oh. Ayan. Bumubukas siya. Atras tayo guys, baka malapit siya sa atin. Atras tayo ng konti mga lodi. Di, huwag kang matakot sa akin, elemento. Di ako nananakit. Oh my God! Wow! Galit ka ba sa akin? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga lodi na na-explore na ni Real Ghost TV. Ayan, ito yung abandonadong mga bahay dito guys. Ayan, so hindi pa kasi natapos to guys, kaya medyo ganito yung ano niya, hitsura mga lodi, no. Ayan, kinakaputan ba ng mga damo. Parang may reservoir pa dyan guys, oh. Ayan. Subukan natin pasukin to mga idol. Nandito yung mga elemento sa loob guys. Nandito ka ba, elemento? Anong klaseng elemento ka na nandito sa loob ng bahay na ito? Pwede ka bang magpakilala? Nandito ka ba sa loob? Nararamdaman kasi kita, nagpaparamdam ka ngayon? Pwede ka magpakita sa camera.
Yan. Ano yun guys? Parang may sumisilip mga lodi. Wow! Nagsara mga lodi oh. Ayan. Nagsara guys. Nakabukas yan kanina mga lodi. Yan. Nagsara siya. Nandito ka ba? Hoy, hoy, hoy! Ayan, mapapansin natin kanina guys. Try nyo na ibalik yung video natin. Ayan oh. Ayan guys. Nagsara siya mga lodi. Nagsara siya. Wow. Nandito siya mga idol. Nandito siya sa loob. Pwede kang magparamdam. Pwede kang magparamdam sa akin. Ayan guys. Gumagalaw yung pintuan mga lodi. Pakiramdaman natin ng maayos guys. Ayan o, nagbukas na naman. Nagbukas siya mga idol. Ayan, gumagalaw yung pintuan guys. Huwag kang magalit sa akin. Huwag kang magalit ha. Ayan siguro mga idol. May nakaputi guys, nakatayo guys oh. Parang ito siguro siya. Ayan oh, nakikita nyo ba guys? Ayan siya guys oh. Parang ito yung gumagalaw mga lodi. Nagagalit. Grabe guys. Totoong nakakatakot talaga dito mga lodi. Yan.
Nandito ka pa ba sa loob ng bahay? Elementong puti, nakikita kita kanina sa camera. Pwede kang magparamdam. Guys, grabe, may elemento pala talaga dito sa loob. Ayan. Kanina mga idol, kung nakikita, napapansin niyo itong sira o sarahan mga lodi. Ang posisyon nito mga lodi, dyan. Mas gumalaw. Oh, ayan na naman guys. Oh. Siguro sa hangin to guys. Pero ewan ko, parang pumapasok yung hangin mga lodi. Ayan guys, oh. Oh? Wow! God! Wow! Ayan guys, nagbukas na naman mga idol. Ayan oh. Nagbukas na naman siya. Wow, grabe guys. Grabe guys. Bukas at sumasara yung pintuan mga lodi. My God. Oh. Parang may malakas na hangin galing dito guys. Parang pumapasok siya sa pintuan mga lodi. Ikukulong mo ba ako dito sa loob? Elementong puti, ikukulong mo ba ako dito sa loob ng bahay? Huwag mo akong sasaktan. Alam ko nandito ka sa loob ng bahay. Ayun guys. Ewan ko kung bakit ganyan guys, ganun kalakas. Hindi naman kalakasan yung hangin mga lodi. Pero bigla siyang sumara mga idol, tapos bumukas na naman. Ayan. Kung hangin yun guys, ganun lang yung ano niya, tulak ng hangin dyan. Hindi yan babalik. Tingnan nyo guys, oh. Bumabalik siya mga idol. Ayan. Ito yung pansinin nyo mga lodi. Itong lights dito guys. Pag liliit yan guys, nagsasara yung pinto. Kapag lalaki ang lights na yan, bumubukas yung pinto mga lodi.
Grabe, totoo yung mga elemento dito guys. Oh. Ayan naman, magbubukas na naman siya mga idol. Ayan oh. Bumubukas guys oh. Ayan, sumasara na naman oh. Ayan. Tignan nyo maigi guys. Ayan guys, bumubukas guys oh. Ayan. Bumubukas siya. Atras tayo guys, baka malapit siya sa atin. Atras tayo ng konti mga lodi. Ayan. Ayan mga idol. Ayan guys. Uy. My God, sumara na naman guys. Sumara oh. Sumara mga lodi. Sumara siya. Sabi magpaparamdam. Ayan mga idol. Ayan. Bumukas. Sabi yung elemento dito mga lodi. Napakalakas ng kapangyarihan ng elemento guys. Jesus name. Grabe mga idol. Titigan nyo maigi guys. Yung pintuan na yan mga lodi. Bumubukas siya. Ayan guys. Pinapagalaw niya guys oh. Ayan. Di, huwag kang matakot sa akin elemento. Di ako nananakit. Oh my God. Wow. Galit, galit ka ba sa akin? Elementong puti na nandito sa loob ng bahay. Bakit mo sinara yung pinto? My God. Parang may humihila sa akin dito guys. Nandito ka ba sa loob? Grabe mga idol. Totoo yung elemento dito sa loob ng bahay na to guys. Nararamdaman natin sila. Nararamdaman natin guys. Yan, pilit akong hinihila dito mga lodi. Sa parang silid na ito mga idol.
Kita nyo kanina guys, yung pintuan na yan, sa ano na, sa unahan na dyan. Ayun, yung sa unahan guys, na pintuan. Grabe. Binubuksan, sinasara mga lodi. Ayan. Grabe dito guys. Sobrang nakakatakot dito. Ayan mga idol, babalikan natin ito mamayang gabi mga lodi. Lalabas tayo mga idol. At ayan. Si Lord na yung bahalang maprotekta sa atin dito guys. Maraming salamat sa lahat mga idol. God bless.